So ito na nga mga katropa. Nag-prepare na po si Britney ng kanyang lulutuin. Kasi magluluto una, day. Ah, magluluto siya ng nukos, yung pusit. Oo. Nakamukha ni Scarlett. <laughs> Ito po yung kamukha ni Scarlett. Kambal niya po yan. Ayan. Ready na po ang lahat. Yan po yung aming dinner for today. Ayan na guys, yung pusit. Ang sarap ng pusit. Ayan. 5 kilo po yan na pusit. Oh, 6 na kilo po. 6 na kilo na pusit po yung lulutuin ni Britney. Ayan na. So ito naman ay tapos na magpakulo or magluto si Britney na Britney?
Britney.
Si Britney ng kanyang pusit. Ayan yung pusit guys. Oh, ang sarap ng pusit guys kasi masabaw at maraming nilagay diyang mga ingredients na si Britney lang po ang nakakaalam kasi sa sobrang sarap ay kikiligin ka. <laughs> At dito naman tayo. Ito kang sinasabi ni Bakang na ano ito, pampalinaw ng mata ang ating kalabasa. At pampahaba ng buhay. Oo, kasi pagkakain ka nito ay masarap talaga. Pero may ano ka, sino tawag dito? Na, ano kay Baka, kay Lyra, sa ito ah? Rayuma. <laughs> So, siniraan yung gulay. So ito naman tayo, magluluto po si Britney ng adobong sitaw at may halong kalabasa. Ayan guys. Ang sarap, di ba? So ayan na, kain. Magluluto na siya ng ano, nilagay na po niya yung pampalinaw ng mata. Ang tawag dyan ay kalabasa.
Ano sa English sa kalabasa?
Nalimutan akong kalabasa kasi nag-high school ko sa una. Nag elementary grade 2, alam ko na yung English ng kalabasa. Nakalimutan ko kasi ngayon eh. Kasi di ba matagal, matagal ako din nag-aral. Almost 5 years na, almost 20 years. Kaya nakalimutan ko lahat yung mga ano, mga subject dati, yung tinuturo ng teacher ko. Basta alam ko is yung sitaw lang. Na, kasi yan ang inulam namin lagi.
Ani ko na yung isa mata diri bar si Juven. Kasi tao niya.
Aray!
Ha? Bako.
Tingnan ko, dalawa ko, lipak pa ko nila.
Ayan na. <laughs> Nalimutan ko sa ito ba Ginoo ko. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. Luto na. <laughs> Siguro na luto.
Mo yung padala?
Oo. Pero wala naman karon.
I can
Yung sa'yo. Nice sa back bro.
Iyan ko gitaksil. Ayan na. So, ayun pusit na sobrang sarap. At favorite ko na pusit. Pero yung sa akin kasi yung hindi hiniwa. Kasi doon masarap, di ba? Yun yung masarap. Pero sa iba kasi dapat hihiwain kasi madumi na yung loob. Pero ito ay hiniwa po yan. Pero masarap naman, di ba? So yan talaga yung pinaka-paborito kong ulam. Except sa ginamos or bagoong.
Ha?
Oo. So ayan na guys, luto na po siya guys. Ayan, yummy, yummy, yummy. Friend,
Panglima ang bunso.
Limang bunso.
Ilan ka?
Pag di ay. Kasi tanong nimo.
Wala pa. Depends on the comment section.
Oo.
Ikaw, Day.
O, ikaw Inday. Yan yung tanong o ni Bakang kung ilan.
Ikaw, Day, may tanong ako. May lima kang kapatid. Pangatlo ka, pangilan ng bunso? One, two, Upat.
Pat!
<laughs> Upat? Pag ilan ba? Ano ang sagot o da, da, go friend. Da, pag ilan ba? Da, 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 da. Ala, grabe kay sakit ka lang. Ala, friend, usa ka friend. Kabalian mo sagot si friend.
Uy ko magsakit.
Ala, friend. Ala. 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 Ala, friend. Ah. Di ba?
Ah, lupi ka dai.
Oo. Kita dahil, wala diya.
Wala, Scarlett.
Wala diya. Ayan na guys, luto na po yung ating food. Ayan po, diba sobra. At may mais po tayo. Ay mais pala, may anan guys.
Request po na ako. Anak na po.
So ayan po, kakain na po tayo.
Out
Ayan si Scarlett.
Kang awit sa kang pas kang awit sa. Ay, dali ka.
So kakain na tayo mga moms. May nagkang.
Oh! Dali sa mukha.
Ano ba naman sa kuan? Pag gusto niyo ganyan sa kukutan. Ano to? Masarap yung pusit.
Live ka? Live ka?
Ah, na
Mga live daw.
Hindi,
Kanang banda.
Karon? Kanang banda na dito?
Kanang banda nga sikat sa syudad sa CDO.
Kabaraw?
Sila.
Ah, doon na.
Ang dami na bin.
Ito mo,
Commander ako mga ko
Kain ka.
Yo. Hindi. Lalo man, kama na
Order tayo.
Hi everybody! Update po tayo
Ano ba yung Jumus? Ay, dili ko na ng Jumus.
sa mga tiles, muntik na na lunod.
Ha?
Mga tiles, ayun yung mga tiles na muntik na nalunod din sa pool. Kasi kanina,
Baka ko dito ba?
Ay, sa magpi.
Hindi ka nakakakain, hindi ka nakakakain. Ah! Mga ba?
Alay.
No, di mo kaon baka og halang, halang man ni. Ako lagi ka.
Pero
Nalunod na kami kada layak. Pwede ka dito. Sa caption.
Ano ka man ang lunod ang time, lutaw man ay mo lunod. Lunod man siya, lutaw.
Binaha ako.
Wala ko dito na ba?
Ano sa online?
Pag uban man ako. Ako dito sa ba?
Ha?
Maluoy sa tayo. Kasi man video.
Ganap na na.
Ngit ba anak? Ganap ba dapat nag-angle oy?
Ay.
Sa ano nga biyan? Bakit tayo?
Nana raman ah.
Oo, sa Nung sa tayo guys. Lunod.
Kanang mo yung or nasayop lang din ka?
Ay, ang kapil ko wala pero.
Ah.
Ano sila sa
Bagay.
Di mas may edit.
court? Ako nagpanik sa court na.
Dili. Kita na
Sa court na
Ay, kandili. Wala ko manaw-manaw ng court.
Wala ko panindigan ba?
Kamu kay kamuli ko sa
Diba?
Ito sa asay sa tumali ka tuloy.
Naka
Wala?
Eh,
Lanto na
Pero okay na itong makina yung nabasa.
Barangay Hall? Ba?
Mahal ba yung makina?
Sila tanan.
Kung nani ulan.
Ha?
Yan, ano,
Ba't ito pa na, Gila? Di ba pang final? Mabalumi.
Maguliban sa Scarlett.
Dili ay kumain ang lupos ng lupos.
Kao na, bro.
Kain, grabe. Ang pulutan. Binuhat namin ng
Punta pala kayo ron kanina?
Hmm? Oo. Malaki yung gastos ko doon. Ano? Magkano yung binibili natin? 500 siguro.
Oh.
Oy, Gila. Ay, ito ano yung taon.
Ano, baka nakakalunok na.
Nakalunok na lahat. Kaya raw kay nalunod ang tiles kay Lyra. Ako nakalunok na ang lahat. <laughs>